Lola Lei, maraming salamat, napakalaking tulong mo. Binigyan ni Liche ng 10 barya si Lola Lei. Kinawi ni Lola Lei ang kanyang kamay, bumantong hininga, "Che, napanood ko na ang paglaki mo mula sa isang bata. Ilipat mo ang mabibigat na kakahuyan at mga eskultura na iyon para sa wood carving shop ni Shu. Hindi madali ang kumita ng pinaghirapang pera, ingatan mo itong pera. Alagaan mong mabuti ang iyong pamilya. Naging mahirap ang mga bagay sa Outer City kamakailan, hindi gaanong mga bata ang isinilang, ngunit marami ang namamatay na bata pa. Pinangangalagaang mabuti si Shishi, at binibigyang pansin ang kaligtasan." Dahil sa mga salita ni Lola Lei, naging solemn na ang mukha ni Liche. Lola. Binalot ni Lola Lei ang kanyang ulo ng isang tela, may dalang basket na kawayan, na nakasandal sa bagyo ng nyebe. At pinayuhan, "Tandaan, huwag mong dalhin ang bata sa paggala sa mga lansangan ng walang ingat, at lumayo sa mga sumasamba sa Batang Diyos. Sa mga nabubuhay sa mga handog. Ang mundo ay malupit, ang mga bata ay namamatay ng bata, kayong mga magulang ay dapat maging lubhang maingat." Napabuga si Liche ng puting hangin sa malamig na snowstorm ng taglamig, seryosong tumango. Bahagyang lumubog ang kanyang puso, sa katunayan. Maraming mga ulat ng pagkamatay ng mga bata kamakailan. Hindi ito sineryoso ni Liche noon, ngunit ngayong isa na siyang ama, natural na kailangan niyang maging mas maingat. Naiintindihan, Lola Lei. Seryosong tugon ni Liche. Hindi na nagsalita pa si Lola Lei, bumantong hininga, hinigpitan ang kanyang Amerikana, at nawala sa gabing manyebe. Unti-unting naglaho sa mga iskinita na puno ng nyebe sa harap ng mga bahay sa lupa. Pinagmasdan ni Liche ang paglalaho ng figura ni Lola Lei, pagkatapos ay bumalik sa Earth House. Mabilis na pinalamanan ng mahigpit ang pinto upang maiwasan ang paglabas ng init. Pinagsalikop ni Liche ang kanyang mga kamay, nagdagdag ng uling sa kalan.